Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bilang ng mga bumisita sa Manila North Cemetery, pumalo na sa mahigit 1 milyon.
Paggunita ng undas, nananatiling mapayapa ayon naman sa PNP. Mga puntod ng mga yumaong celebrities at mga prominenteng tao, binisita rin ngayong araw. Museleo naman ng Aquino family sa Manila Memorial Park, dinalaw ng kanilang mga taga-suporta. At Bagyong Tino papasok na ng Philippine Area of Responsibility bukas.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Sabado, November 1, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pumalo na po ng mahigit 1 milyon ang mga bumisita ngayong November 1 sa Manila North Cemetery. Sa kabila po ng dami ng tao sa mga sementeryo, ayon sa PNP, nananatiling mapayapa ang paggunita ng undas. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alauna pa lamang ng hapon kanina, umabot na sa mahigit 600,000 ang mga bumisita sa Manila North Cemetery. Ngayong undas, aasahan ang mahigit 1 milyong bisita sa sementeryo. Sa lawak naman ito, hindi naiwasang maligaw ang isang bata sa gitna ng dagsa ng mga bisita. Ayon kay MNC Director Daniel Tan, isang 7-year-old na batang nawalay sa kanyang magulang kahapon. Naibalik ang bata sa magulang matapos nakita ng kapwa magulang na tumawag sa cellphone number na nakalagay sa wristband nito.
Bale, nakita yung bata nawawala, mga 20 minutes na nawawala sa magulang. May nakakita po kung senior citizen. Ang ginawa po nung nakakita, kinuha po yung bata, tinignan po yung wrist tag niya. Then nakita po may contact number.
Tinawagan po yung magulang. Nung nakausap naman po, nakuha po agad ng magulang.
Samantala, may iba-iba ring gimmick na naisip ang ilan para kumita ngayong undas. Sa labas sa Manila North Cemetery makikita ang mga mascot na karakter nina Mickey Mouse, Super Mario at may nakakostume pang Squid Game. Ayon sa pamunuan ng MNC, nananatiling maayos ang daloy ng mga bisita at karamihan ay sumunod sa mga ipinagbabawal. Bagaman may ilang pa rin nakumpiskahan ng sigarilyo, pintura, walis at speaker. May ilang nagdala rin ng alagang hayop sa kabila ng pagbabawal.
Aware naman po, para kasi lalo na po ngayon yung mga rabies po ngayon kasi hindi po natin masisisi. Although yung iba po, vaccinated naman po siya.
Itinigil na rin ngayong araw ang libreng sakay pero may mahigit 100 wheelchair naman ang inilagay ng MNC para sa mga senior citizens. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa naging panayam ng Brigada Team kay Manila South Cemetery Director Rafi Mendez, sinabi nitong umabot sa 30,000 ang bilang ng mga taong bumisita kahapon para puntahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Ngayong araw, naging triple pa ang bilang na ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Katulad nga ng inaasahan ng pamunuan ng Manila South Cemetery, ngayon ay bumuhos nga ang bilang ng mga individual at maging pamilya na bumisita rito para sa Undas 2025. Pagpatak ng alas 5 kaninang umaga, nagsimula ng magpapasok ang naturang pamunuan sa kanilang sementeryo at habang tumatagal, unti-unti nang kumapal ang bilang ng mga tao sa loob nito. Kabilang naman sa mga bumisita ngayong umaga si Roma at ang kanyang pamilya.
Oh, sino yung binibisita nyo ngayon?
Lolo ko po. Simula bata pa po ako, lumaki na po kami na binibisita po namin. Yearly po namin siya ginagawa. So parang tradition na po ng family na every 31 or every November 1, nakukumpleto po talaga kami. Tapos binibisita po talaga namin yung puntod niya.
Pag bumisita po kayo, ano po yung mga dinadala nyo kay lolo nyo?
Ano po, kandila, number 1 po yun. Tapos syempre, yung pagkain na pagsasaluhan namin. Tsaka kape kasi favorite niya po yun.
Maliban sa kanya, isa pa sa ating nakapanayam si Adrian na bibisita naman sa kanyang lola.
Since 2018, patay na po yun eh.
Dadalawin lang po namin ngayon. Dati po madalas kami nagdadala pagkain, dito na kami po kumakain. Ngayon sa labas na lang po kami kakain, mainit na po kasi.
Kaalinsabay naman ng pagbuhos na maraming bilang ng tao ay sinamantala rin ng ilang nagtitinda ang pagkakataong ito para makabenta. Ilan nga sa mga nakita nating ibinebenta rito ay mga bulaklak, kandila, tusok-tusok, mani, buko juice, palamig, inihaw na dried pusit at maging nilagang mais. Bilang bukas ay inaasahan pa ang pagdalo ng ilang hahabol na bumisita sa kanilang mahal sa buhay. Patuloy na nag-iwan ng paalala ito nga si Manila South Cemetery Director Rafi Mendez sa mga ito.
Ulitin po natin, wag na po natin dalhin yung ating mahal na aso at pusa dito sa loob ng sementeryo para po hindi na kayo maabala dito sa entrance. Pangalawa, yung mga magdadala po ng speaker, wag na po niyong balakin na magdala ng mga speaker dito, mga pintura, etc. Bawal na po ngayon. Dalhin nyo lang po yung Biblia or rosary para kayo ay makapag-pray dito sa inyong mahal sa buhay.
Sa latest update na nasabing pamunuan, pumalo na sa mahigit 100,000 ang kabuang bumisita sa naturang sementeryo. Pero katulad nga ng sinasabi ng ilan, huwag naman daw sana tuwing November lang natin naaalala ang mga namayapa nating mahal sa buhay. Pero sana raw maging araw-araw ay maisama natin sila sa ating mga panalangin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Undas 2025 News Update.
Mga kabrigada, ang museleo naman ng Aquino family sa Manila Memorial Park. Binisita din niya ng kanilang mga taga-suporta. Himlayan naman ng mga celebrities, dinagsa rin. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kanya-kanyang dala ng tent at camping chair sa mga bumibisita sa Manila Memorial Park sa Parañaque City ngayong Undas. Simula ngayong araw hanggang bukas, bukas ito ng 24 oras para sa publiko. Kaya maaga pa lang, dagsa na ang libo-libong kababayan nating nagtungo rito upang dalawin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon kay Assistant Park Manager Len Acosta, tinatayang aabot sa 700,000 hanggang 800,000 na katao ang bibisita sa sementeryo ngayong taon. Bagamat pinapayagan ng overnight stay, mahigpit pa rin ipinagbabawal ng pamunuan ang pagdadala ng armas, matutulis na bagay, alak, baraha, sound system at iligal na droga sa loob ng sementeryo. Sa labas naman, may nakatalagang Incident Command Post ang Parañaque Disaster Risk Reduction and Management Office upang tiyakin ang seguridad at agarang tugon sakaling may insidente.
Ang Manila Memorial Park ang huling hantungan ng ilang kilalang personalidad, kabilang na dyan sina dating Pangulong Cory Aquino, dating Senador Ninoy Aquino at dating Pangulong Noynoy Aquino. Nag-alay din ng mga bulaklak dito sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng Maynila, pati na rin ang ilang taga-suporta ng mga Aquino. Dito rin nakalibing ang ilang artista gaya ni Rico Yan, AJ Perez, Paquito Diaz at Helen Vela. Ayon naman sa kapulisan, nananatiling payapa ang sitwasyon at wala pang naitatalang anumang untoward incidents. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa kabila ng pabago-bagong panahon, hindi ito naging hadlang sa libo-libong dumagsa sa Loyola Memorial Park sa Marikina ngayong araw ng Undas. Gaya ng nakagawian, marami pa rin ang bumisita sa puntod ng mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz at politika. Kabilang narito ang grupo ni Tatay Rolly na hindi pinalampas ang pagkakataon para mabisita ang puntod ng kanilang iniidolo na si dating Senadora Miriam Defensor Santiago. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng matinding init ng araw at biglaang pag-ulan, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga tao sa sementeryo ngayong araw ng Undas. Gaya ng nakagawian, marami pa rin ang nagtungo sa Loyola Memorial Park para bisitahin ang ilang mga kilalang artista at personalidad. Dito, nakahimlay ang ilan sa mga tinitingala sa industriya ng showbiz tulad nina Julie Vega, Francis Magalona at German Moreno o mas kilala bilang si Kuya Germs. Dito rin nakalibing ang batikang mamamahayag na si Mike Enriquez, gayon din ang mga kilalang politiko, kabilang ang dating senador na si Miriam Defensor Santiago at dating mayor ng Marikina na si Bayani Fernando. Ang grupong ito ni Tatay Rolly, hindi pinalampas ang pagkakataon para mabisita ang puntod ng kanilang iniidolo na si dating Miriam Defensor Santiago.
Siya yung talagang nanindigan sa bayan para umunlad. Kaso eh hindi na inabutan ng mga ganitong panahon sana na siyang kailangan. Eh ngayon sabi ng mga ibang tao na kung si Miriam lang, no, buhay sana si Miriam, wala sanang korupsyon na ganyan katindi.
Kasabay ng pagdagsa ng mga tao, tiniyak naman ng Marikina City Police ang seguridad sa loob at labas ng sementeryo. Kaninang hapon, umabot na sa 6 ang bilang ng mga nakumpiskang ipinagbabawal na gamit, kabilang ang isang speaker, isang baraha at 4 na kaha ng sigarilyo. Pinapayagan ng Loyola Memorial Park ang pag-overnight, basta't sundin lamang ang mga patakaran at iwasan ang pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit sa loob ng sementeryo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Yana Balaclot ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Undas 2025 Brigada News FM Special Coverage.
Mga kabrigada, dagsa pa rin ang mga bumibisita sa libingan ng mga bayani ngayong undas at sa pinakahuling tala naman ng Philippine Army, umabot niyan sa mahigit 21,000 ang dumalaw para alalahanin ang kanilang mga mahal sa buhay. Live, mga kabrigada, mula dyan sa libingan ng mga bayani, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, buhay na buhay pa rin ang pag-alala sa mga nakahimlay dito sa libingan ng mga bayani ngayong undas.
Sa kabila ng tirik na araw kanina, dagsa ang mga pamilya at taga-suporta ng mga bayani, sundalo, national artist at mga dating presidente ng bansa na nakalibing dito para maghandog ng panalangin, bulaklak at magtirik ng kandila. Si Nanay Jean Sale na isang Marcos loyalist, bumiyahe pa mula Baguio para makadalaw sa puntod ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Our relatives or parents are Marcoses. That's why it carried. <laughs> Kaming lahat na ang Marcos. Marcos kaming lahat. Diyan sa Mountain Province at sa Baguio. We never change. Yeah, we stayed for Marcos for a long time. Now I'm 73 still. I came to visit Marcos, the senior. Yeah. And thank you very much for President now, because Mr. President, no one can put a good man down, and that is Marcos. <laughs>
Taon-taon naman daw na nagtutungo dito si Nanay Edna Abogado simula pa noong taong 2010 kasama ang iba pa niyang kagrupo na sumusuporta sa pamilya Marcos.
So, natutuwa kami dahil marami kami, ipon-ipon kami. So, yung aming ginagawa na ito parang pagpupunyagi ba, pag ano, ipon-ipon ng isang samahan, ganon, para naman sa dati nating Pangulo na maganda naman ang ano nila sa atin noong araw. So, pinagpatuloy namin yan.
First time ko to, pero sa lahat ng presidente, siya yung pinaka-idol ko. Kasi siya yung pinakamagaling, di ba, Aling Iriang? Magalit na yung magalit pa sa si Marcos talagang pinakamagaling na presidente.
First time ko pong pumunta, sinama ko po siya. Ayun, nakita po namin ngayon, napapicture ako. Pasalamat ako. Opo, dati, oo. Nung maliit pa ako, talagang yung bilihin, napakababa.
Maliban sa puntod ni dating Pangulong Marcos Sr., isa rin sa dinagsa ng mga bumibisita ang puntod ni national artist at superstar Nora Aunor na namatay nitong Abril. Ang ilan pa sa kanyang mga fans, inalala ang pinaka-iconic nitong linya sa isang pelikula na Walang Himala.
Walang himala! Ang himala ay nasa puso natin! Ha? Mahal natin si Nora Aunor. Kahit wala na siya, talagang buhay pa rin siya sa puso natin. Talaga.
Sa kabuuan, naging mapayapa at walang naitalang any untoward incident sa loob ng libingan ng mga bayani buong maghapon, maliban sa mga nakumpiskang mga ipinagbabawal na gamit tulad ng flammable materials at matutulis na bagay. Batay rin sa pinakahuling visitor monitoring ng Grave Services Unit ng Philippine Army, umakyat na sa 21,213 ang mga bumisita sa LNMB as of 4 p.m. At sa mga oras na ito, mas dumami pa ang mga sasakyan na pumapasok sa libingan ng mga bayani, kaya inaasahan na madadagdagan pa ang bilang.
Brigada Ley, bukas ang LNMB hanggang mamayang alas 10 ng gabi. Live mula rito sa libingan ng mga bayani in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napanatili pa ng binabantayang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang lakas nito habang papalapit ng bansa. Bukas, araw ng linggo, November 2, ay inaasahang papasok na ng PAR ang bagyo at bibigyan ng local name na Bagyong Tino. Huling namataan ang sentro nito sa layong 1,370 kilometers silangan ng Northeast Mindanao. Ayon sa PAGASA, inaasahang magla-landfall ang bagyo sa bahagi ng Caraga Region o Eastern Visayas sa Lunes ng gabi o Martes ng umaga. Posible pa itong lumakas at umabot sa typhoon category bago maglandfall. Bukas ng umaga, posibleng isailalim na ng hanggang signal number 1 sa bahagi ng Eastern Visayas at Caraga. Sa ngayon, wala pa itong direktang epekto sa bansa sa susunod na 24 oras.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Yung paglalathala naman ng mga SALN sa general information sa lahat po ng official government websites, ipinanawagan ng isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza na panahon na para alisin ang mga requirement na hindi naman kailangan para ma-access ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng public officials. Ayon kay Mendoza, dapat nang mag-innovate at ilatag ang SALN General Information sa mga official website ng gobyerno sa ngalan ng bukas at may pananagutang pamamahala. Magiging susi niya sa pagsugpo ng korupsyon ang lifestyle checks na nagdudulot ng katapatan at transparency sa pamahalaan. Iginiit din nito na dapat simulan ang reforma sa sarili nilang hanay at ibalik ang tiwala ng publiko sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng kredibilidad at integridad sa sistema ng gobyerno. Kaya naman nais ni Mendoza na buksan ang technical at administrative processes sa pagbusisi ng mamamayan, gawing institutionalized ang regular na national lifestyle check sa lahat ng nasa gobyerno na pangungunahan ng isang independent body. Dagdag pa ng kongresista, dapat na magsilbing hamon ang Pulse Asia Survey nitong Setyembre na nagsasaad na 25% lamang ng mga Pinoy ang nagtitiwala sa Kamara na epektibong tutugunan ang korupsyon sa flood control projects. Gayunman, 71% ang naniniwalang mapapanagot ang mga responsable habang marami ang kumpiyansa na lumalabas ang katotohanan sa isinasagawang congressional investigations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Happy Halloween mga kabrigada at sa ating Brigada Christmas Countdown, 54 days na lang. Pasko na! Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.